Day, pahalog, day, be.
Hala, hala, uy.
Mm.
Wa ko si Wa ko ginakakita mo.
<laughs> Alam mo, uy, nakita jud mo si Day Sara.
Asa mo na ipadung, ma'am, dito?
Kay ado Wa abi nimo ado minuto-minuto sa sa U K no mutan ako sa imo.
Adto sa mo hotel.
Gwapohan gid ko nimo. <laughs> Ay, gwapohan gid ko nimo.
<laughs> Ma'am, salamat.
Ang niya po na yung gwapo nga mo kuan, oh, ah, video.
Wa imig kaning duha.
Oo, oo.
Na kay YouTuber ma ako mo.
Hi! Maraming salamat sa suporta ninyo.
Hello po.
Mabuhay kayo, mga kababayan, sa London at Ireland.
Ayan po. Ito po ang aming mga coincidence. We just arrived and I saw you. You're so beautiful. <laughs> Oh my God, thank you.
Thank you, ma'am. Nakuratan ko sa inyo, ma'am.
I hope I see you.
Oo, lagi kay sige migsulti nimo. Tapos <laughs> oh, di nagkakuan ta. Pati ato na mi sa hotel namo.
Bitaw. Oh, mag-check-in.
Ah, okay. Sige, ma'am.
Oh, salamat hindi na mo.
Mao pa'y pag-abot. Mao pa'y pag-abot na mo, ma'am. Okay, ma'am. Oh, kanang
Oh, salamat amping mo
Amping mo, ma'am, ha?
oh.
ato ka ugma.
Isa ra inyo ang bag?
Mao.
Okay, mo ulit raman dayon may Saturday.
Mo sa Sabado kay ato birthday na nimo ni tatay.
Ato lang mi kay suporta lang ba? Oo.
Oh, wow.
Kita lang po, ugma, ma'am.
<laughs> Mo ato mo ta ka?
Oo.
Oo, mahapit ra ko dito. Kay sunduon ko na ako kung mama mo.
Oh.
Abot
Ah, oo. Kay naa naman si Kuan, naa naman si Kitty
Abot din siya, oh. Manila sila ni.
Oh, si Kitty og si iyang mama na anak po.
gahapon, oo. Oo, nagtan-aw gud ko.
So naa mo dito sa bundok sa mga tao, ma'am.
Sa ato ba, ang ingon sa mga taga the Hague, ma'am, ang tapok daw dito sa tubangan sa detention.
Oh. Ay, sisi, oh.
Oo. Gwapo nimo doy, oy.
Bitaw, eh. Na, wa gid ko magdahom nga makita nato, day.
<laughs> Tinuod gyud dayon, gwapo ko.
Dito, sa personal, mas
Basta,
Oh.
gwapa pag yun ang personal ba?
Oh, my president. Oh, gwapo kayo sa among among presidente.
Tanaw ra gyud, oy.
<laughs> Among presidente ni.
basta Pilipina, ma'am, gwapa gyud na.
Oh, ang anak gyud na mga gwapa.
Oo, salamat kaayo.
<laughs>
<laughs> Uy, worth it gyud ang among gibayad gyud pag-ari. <laughs> Nagkita gyud ta, oy.
Oo, ma'am.
Nakita gyud no, makita magdahom kay mao ra gyud pag-abot namo kay mangita mi sa mga hotel ba.
Mm, yung ko.
Oo.
Mm.
Oh, unya.
Asan yung hotel? Diri, diri.
Sa the, the social club, walking na mo.
Ang puto asa ni pangitaon social the social hub. Asa mo nag-check in diri, ma'am?
Muni bodyguard niya.
Ha?
Ay, among among presidente po.
Ah, naki, kuan lang mi sa the, the collector, diri sa tunga.
Oh.
Oo, the collector.
Ah. Oh, nagba-vlog man guna siya go.
Oh. <laughs> Ang ako sa U K.
Ah,
Oh.
<laughs> Ay, salamat, Inday.
opo, salamat.
Oh, salamat kay ma'am.
Oh, salamat, Inday. Taka ko ano,
See you po, ugma.
Yeah.
oo, serious pohon.
Ugma na lang ano.
Oo, sa ang ingon nila, ma'am, katong mga nagpuyo dinhi dito ra daw sa atubangan sa detention center.
Pero ah, pero kami ato lang mismo siguro kay daghan ng tao no.
Wala biya ko kabalo unsa kadaghan ang tao.
Oh, lagi po no.
So, wala tay program ugma?
Mas gana ba
Walay program, ma'am, picnic lang ba, birthday ra.
Ay, sayang.
Kay kuan kung mag-program ang gud ta mangayo pa tag permiso.
Oo.
Ah.
Ah, okay. Pero magkita na lang ta dito. Kay busy man ka, Hindi, makakuan man mi nga busy ka.
Opo, magkita-kita ra daw. Kita-kita ra daw ugma.
Oo. Siya permi gud nako na siya kita sa YouTube.
Mao lagi.
uh,
Imong bodyguard.
Oo, ah, sa ah, si
Sige ko tan-aw nimo minuto-minuto, mag mag-abang lang gud ko.
Nag-retire na day ka, ma'am? Wala na ka nagtrabaho?
Na ako sa U K,
naagod pero
Ah,
nagtrabaho pero sige lang kong tan-aw sa YouTube. Nimo kay ganahan ko nimo. <laughs>
siyempre no mga Duterte ko na god no.
Ah, late ko, pero di ko ganahan.
taga-asa mo, ma'am?
<laughs>
Ka- Kapuyan ko ng buanga.
Ako, ako taga Butuan ko, ma'am.
Ah, okay.
Mm, originally, pero taga Liloan, Cebu, mi.
Mm.
Ah,
Mm.
Pero nag-move lang do dito sa kuan, sa Butuan.
sa Butuan.
Oo.
Oo.
Sila sila P R D gikan Danao nagbalhin og Cabadbaran.
Ay, Diyos ko.
Maasin man na siya.
Oo, oo. Oh, nakibaw ko ana dito sa Cabadbaran, ingon sila nga duol dito sa amo, dapit sa Cabadbaran.
Doon na sa amo, maasin.
Oo.
Oo.
Ah, Los Angeles man mi. Nya ningon sila mo ni ang kang Duterte nga lugar. Oh, what? <laughs> Oh, naibaw kita ko.
<laughs> Maasin man na, maasin man ni Leyte.
Maasin siya gipanganak, ma'am.
Oo, panganak.
Ah.
Tapos nagpuyo sila sa Danao, sa
Oo.
Oh, oh.
Cebu.
Oo.
Unya nibalhin sila sa Cabadbaran, nya nibalhin sila sa Davao.
Oo. Oo.
Ah, okay.
Oh, Diyos ko na. <laughs> Kagwapa nimo, Inday.
Wa gyud mi magdahom, ma'am, nga kanang makita gyud ka namo ron.
Oy. Wala gyud maingon ko. Hala, ugma makita ang bayaran nato si Inday Sara ugma kay daghan tawo.
Unsaon na to pagkita?
Ang akong mata gyud ko ang ko sa Ginoo.
Magani nakaila dayon mo, ma'am, no?
Kaya sige magtan-aw nimo.
Ay siya kay nagsige.
Tan-aw niya ako sa sa map.
Ah, ma'am.
Mino ga, usa mi milakaw ganina nag YouTube na sab ko tan-aw nimo
Makuan din ni ang dagway.
Sige, siyempre famous.
na. Murag <laughs> dili kay ganahan ko sa imo. Dagway, gwapahan ko nimo.
Yeah, mas Kay Sara kaysa katong atong first lady ba?
<laughs> Ay. <laughs> Si Bangag.
Ah.
Sige, ma'am.
<laughs> Sige, salamat, Day.
Diretso sa amin diri na ako meeting.
I I pray always kay Tatay
Oh, salamat,
Amping.
Digong.
madam.
Yeah.
Salamat sa ayo.
Salamat kaayo. Yeah, we'll see you tomorrow na lang.
Mag-wish gud mi, mudaog gyud ka.
Salamat.
<laughs> Salamat kayo.
Salamat. Sige, bye-bye.
Ingat po kayo.
Bye.
<laughs>
Hello.
Opo. Maraming salamat sa aming mga kababayan sa Paris, France, sa inyong dasal, sa inyong suporta, at sa inyong pagmamahal kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Um, sa iba't ibang bahagi ng mundo ay uh, nagse-celebrate ng kanyang birthday at nagpapakita ng suporta ang mga kababayan. Ang pamilya po namin ay uh, taus-puso pong uh, nagpapasalamat uh, sa inyong lahat. At uh, huwag po natin kalimutan na meron pong um, lesson sa nangyari uh, ngayon sa ating dating Pangulong Duterte. At ang mahalaga ay patuloy natin na hinihingi at uh, dinidemand sa ating gobyerno ang transparency, accountability, peace, and uh, security. Maraming salamat. Patuloy po natin mahalin ang Pilipinas.
Maraming maraming Marami pong salamat, mahal na Vice Presidente. Salamat po.
Salamat po.
Tayo sa daan eh.
Naku, sorry kasi oo nga eh. Um, hindi ako pwede magtagal. Um, nagsasabi po yung ano, nasa loob na bawal po mag-video kasi binibideo niyo po yung kanilang center. Uh, so nagsasabi po sila sa inyo, through sa akin, na huwag niyo daw i-video yung kanilang, bawal po yon sa kanilang protocols na binibideo daw yung kanilang building at yung mga tao na pumapasok at lumalabas doon. At uh, hindi ko po nakausap si uh, Pangulong Duterte ngayong uh, araw na ito. Nandito lang po kami para kunin yung mga gamit na pinapakuha uh, na, na hiningi namin na kunin kasi hindi na siya mapasok doon sa loob ng kwarto ni uh, Pangulong Duterte. Kaya binalik nila sa amin yung mga gamit para uh, mag-inventaryo at uh, itago para kay uh, Pangulong Duterte.
Akala namin uwi na siya.
Opo. Uh, hindi po kami nagkita ngayon, araw na ito. Opo. Uh, nandito lang kami para kunin yung gamit po ni Pang- Pangulo Duterte.
Iba ko nagsasama. Nagkukuha sila ngayon, paparat.
Um, Apo.
Ma'am, ari ka ugma, ma'am?
Um, yes, ma'am. Ah, hindi ko lang alam kung anong oras ah, yung schedule, pero um, um, mag-anhi ko din eh, pero dili lang ko kabalo kung unsang oras.
Kita-kita ta ugma, ma'am. Unsay oras na?
Depende lang sa ano.
Noted, ma'am.
Okay, salamat. Thank you.
Salamat, Nay. Salamat sa time mo.
Oo, next time lang.
Oo.
From London with love. Yes. Especially coming in. Cagayan de Oro and Ate Pangasinan. Grabe.
Taga U K. Taga U K din kami.
U K din po, U K din.
Oh, U K. Taga U K kami.
Kaya mo lang, idol. Siyempre, siyempre. Marami kayo, tol? Marami kami. Saan ka galing sa anong Rotterdam?
Ah, Rotterdam sila.